Hello guys, mayroong barko guys, natakot sa alon. Ito guys, naglanding dito sa may Karagasan guys, oh. Cargo. Oh, bali tatlo na yan guys, mayroon pang dalawa doon sa unahan.
Kaya gani hudas.
Selena Marie. Oh, dito ka. Ayan, pinagtalian tuloy itong mga poste dito. Ayan, isa. Hanap pa tayo ng isa guys. Alam ko may isa pa yan doon eh. Yan ang mga barko doon guys, oh, sa tabing kuan guys. Kawawa naman itong mga tao dito guys, oh.
Pati samal.
Pati mga samal guys. Mga bahay nila.
Ano bro, ano bro, bro.
Nandito ng imedia guys. Eto. Ayan, nasa labas. Kawawa naman to guys. Ulan-ulan pa.
Na unya, napay kuan da version.
Kumusta kasi lakas talaga yung alon guys. Dito, may dalawa din ditong barko na tumabi. Kusang tumabi. Ayun, no. Makita dito. Ayun guys, oh. Ayan. Boy! Ayun guys, oh. Ayun, tumabi din guys ang isa. May isa pa doon guys, oh, doon. Nagsitabihan na yung mga barko guys, takot sa alon. Ah, bali apat na to, ah, tatlo. Ayan guys, oh. Ayan yung isang barko. Isang
Grabe diri pod.
oh, hibira na to. Karon na po do, oh. Isa. Ayan. Cargo pa rin. Parang may isa pa doon sa unahan ah. Ayan. May isa pa doon sa unahan, cargo din. Dito banda oh. Parang mayroon din isa dyan eh. Ah, mayroon nga. Mayroon ba? Mayroon isa din dito.
Ah, doon pala sa unahan, no, sa panglima. Ano ba yun? Oh, wala na. Bali, tatlo. Yan, guys. Sama talaga ang ano guys, panahon.
Kuan ta pambalayo.
Buwan tayo yan, kawayan yan. Thank you so much guys.